Ok lang bang mag-switch ng oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, with regards oil, no, pwede ba tayong mag-switch from halimbawa from fully synthetic going to mineral or mineral going to fully synthetic, o halimbawa, ayun, uh, mineral going to semi-synthetic. Okay, ganito. Sabihin na natin itong mga oil natin, may kanya-kanyang uh, interval, no, kung kailan ideally pinapalitan. Like for example, ang fully synthetic, ideally every ten thousand kilometers yan. Yung semi-synthetic, mga seven thousand kilometers. Yung mineral, ideally every uh, five thousand kilometers. So now, okay lang ba sila magpalit-palit? Yes, the answer is yes. Okay, as long na yung oil na ilalagay ninyo ay recommended sa inyong engine. So yun, try to check your owner's manual kung ano ba yung uh, grade ng oil na recommended sa inyong engine. Pero yung pagpapalit-palit, wala namang problema. Kasi ako personally, ako pag medyo tinatamad-tamad ako mag-change oil, gusto kong matagal ako bago mag-change oil, eh I use fully synthetic. Okay, pero pag medyo sinisipag ako at tipid mode, I use a mineral. Okay, kasi ako, ang pinakamahalaga lang naman kasi dito talaga ay regular nating napapalitan yung oil sa ating engine para hindi siya mamuo o mag-sludge, no. Kumbaga, uh, kaya ako minsan ang diskarte ko dyan, mag-mineral ako, then pupunta ako sa semi-synthetic kasi seven thousand kilometers yun, then ibabalik ko lang siya sa uh, mineral. Ganun. Ganun lang yung palitan. Mineral, semi-synthetic, semi-synthetic, mineral. So, yun lang sinusunod kong interval. Now, kung pag tinatamad-tamad nga ako, doon ako sa fully synthetic. Kasi ang problema sa semi-synthetic, uh, fully synthetic, masyado siyang mahal. Yun lang naman yung pinaka-problema eh. Although matagal yung lifespan niya at matagal siyang bago palitan yung, uh, uh, yung kilometer bago ideally palitan siya. Yun nga lang, uh, masyado siyang mahal. Kaya minsan may ang pinaka-option ko talaga dyan is mineral. Okay, so para at least yun, para hindi rin nagka, nag-i-stagnant yung oil, no. So yun mga paps, no, kung sakali mang gusto nyo magpalit-palit, wala namang problema. Basta sundin nyo lang yung interval ng change oil dun sa oil na ilalagay ninyo. So kung may tanong kayo with regards oil, just comment down below na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.